Okay. Magandang tanghali mga kamukil. So araw po tayo ng Sabado, P D, no? Sa ating mga kasama sa trabaho. Ayan, kung nakikita nyo mga kamukil, dito tayo sa Panabo Project. Na-prepare na namin to mga kamukil, yung uh, pagbubuhos dito sa grahe, no? So by Monday mga kamukil, umpisa na rin yung ating second floor dyan, no? So, umpisa na rin siya. So ito yung ganap namin dito ngayon. So yung pagbabakal natin dyan sa pinaka rampa niya is tadtad tayo ng bakal dyan, no, na gamit natin ten millimeter. Kasi dyan masyadong na pwepwersa yung gulong natin. Yan yung talagang uh, mabibigyan ng load, no, kapag ka umiikot na yung gulong natin paakyat dun sa pinakapatag. O dito, yung spacing lang namin dito mga kamukil sa bakal is uh, sixty centimeter kwadrado yan, no, papunta dito. So bago namin to nasitapan ng pag-flooring, inayos ko muna itong tubo na to. Yan yung napapansin nyo, dati may ano to dito, puso, no, na kung saan doon kami kumukuha ng source ng tubig. Ngayon pinapatakbo na, na pinapatakbo ko na siya doon pa, papunta mga kamukilo. Ito yung pinagkakaabalahan ko kaninang umaga. Papunta dito kasi kailangan maalis yung puso dito para pagpasok ng sasakyan, uh, dito na natin idadam yung buhangin natin. So malinis yung paghahaluan namin dito sa pagpa-plastering, pagpapiling. O may mga kunting pagpapile pa dito ng C H B, mga kamukil, konti na lang, no. O yung malaki dito, ah, plastering na lang. Pero madali lang to sa kanila kasi bibilis kumilos nitong mga tao na to. Ayan yung mga kasama ni Foreman. Ayan si Foreman, oh, naka red shirt, no. So yung kapal ng ating buhos dito mga kamukil, nasa four inches tayo. Yung iba lampas pa four, no. So hindi naman natin mapiperfect talaga yan. Yung iba naman nasa three, no. So sa tingin ko mga kamukil, lahat dito lampas ng four inches yung kapal ng ating flooring. Kasi gaya na sabi ko, kapag ka inaapakan ng sasakyan, ayaw kong ah, paulit-ulit tayo, no. Gusto ko lagi makasigurado. O di baling gagastos ng malaki. Basta importante sigurado lang, no. Yan. Tapos may konti tayong pag-flooringan dito. Ito dito na part, ah. Yan. Dito mula dyan, papunta dito, ito yung flow flooringan. So dito ko muna nilipat pamansamantala itong puso mga kamukilo. So yung gusto ni kliyente doon, malalagay sa pinaka ano na yun. Ah, dito ko muna siya ni, nilalagay yung puso, no. So yung gusto ni kliyente is doon malalagay sa pinaka may elbow sana, sa gilid, no. So pero hindi ko pa siya pwedeng ilagay doon kasi may mga bakal pa dito para sa second floor. Mahirapan kami sa pagbomba. O dito lang muna. Pagka maalis na itong mga bakal dito, babalik ko na siya doon, no, sa gilid na yun. Right, umpisa na yung ating pag-flooring. So kung nakikita nyo, medyo mataas talaga yung ating flooring dyan, no. So ang gagawin ko, itong flooring dito sa grahe at saka itong existing na flooring dito sa loob, magkalibil yan mga kamukil, no? Kasi kung habol ko sana, magdradap pa kami para hindi na kami gagalaw dito sa flooring sa loob. Ang mangyayari, ang daming basura na lupa, no? Saan namin ilalagay. So yung ginagawa ko mga kamukil, dito na lang ako magtatapis na lang dito tayo sa flooring dito sa loob, no? Total magta-tiles pa naman dito. So yung magiging drop na lang nitong flooring sa grahe is itong itatapping natin dito sa uh, pagta-tiles natin dito sa loob. So ganito yung update natin dito mga kamukil. Itong puso na to, gana na rin to, umaandar na to, sumisindi na to mga kamukil, ha. Umaandar na to, gumagana na. So ito na yung target nila na matapos ni Foreman ngayon hanggang maghapon, no? So dahil sa huran ngayon, oh, sisikapin nila matapos to na maaga. Siguro pagkatapos nito, ito lang yung ano nila, uh, tatapusin. Pwede silang uh, umuwi, no? Kasi lingguhan din yung uwi nila mga kamukil sa kanila. O, ito na yung ganap natin dito. By Monday mga kamukil, ah, uh, makaano na tayo dito. Maka second floor na tayo dito. Ayan pa yung ating mga bakal, oh, mga tubular, no? So kung gusto nyo ng mura bilihan ng tubular, ito mga tubular ito mga kamukil, uh, direct na ako dun sa manufacturer talaga sa paggawaan. Makakita kayo ng mga tatak Blue Skies na mga tubular. Doon ko to kinukuha, no, sa mismong paggawaan. So P M lang mga kamukil kung gusto nyo bumili at kursunada kayong makipag-meet sa akin, o pwede ko kayong samahan doon para hindi na marami pang pasikot-sikot, no, yung mangyayari. Diretsahan na yung pagpunta natin. Hindi masayang yung oras natin, no? Oh, basta makakatulong lang tayo mga kamukil. Yun yung pinaka-importante na. Lalo na sa mga papagawa ng bahay, kailangan talaga uh, makakamura ka sa panahon ngayon dahil ang mahal na ng singilan ng labor, no? O, mabuti na lang sa materyales, mabawi-bawi man lang natin kahit konti, no? O yan. Ayan na, yung ating uh, update dito sa Panabo Project mga kamukil. Mamaya update tayo pag matapos na to.